Hello mga idol! Ano kaya ang pinakamasarap na luto dito mga idol? Oh, hipon swahe! Di siya ganong kalakihan mga idol. Masarap kaya dito yung kilawin na hipon mga idol. Ayan o, murang-mura lang natin nabili mga idol ang swahing hipon. Yan mga idol, kinilaw natin ang ating hipon o. Yummy yummy kinilaw. Hmm. Ayan, good morning, good morning, good morning mga idol. At tayo magluluto ngayon ng adobo sitaw mga idol. Ayan ang ating karne. Gigisahin muna natin ang ating karne mga idol. Ayan ang ating karne. Lalagyan din natin siya ng hipon mga idol. Ayan mga idol ang ating hipon. Yan, simpleng ano lang ating lulutuin. At ito ang ating sitaw mga idol. Ayan mga idol, nilagay na natin ang ating hipon mga idol. Oh. Minegos-megos. At lagay na rin natin ang ating sibuyas at bawang mga idol. Pagsabayin na natin. Ayan na! Ayan, mekos-mekos again mga idol. Oh. Ayan mga idol, lalagay na natin ang ating sitaw. Ayan o. Oh. Mekos-mekos again mga idol. Oh.
Takpan muna natin siya mga idol. Ayan mga idol, lalagyan natin siya ng toyo. Ayan. At lalagyan na rin natin ng ating magic sarap. Baka naman. Ayan mga idol, luto na ang ating adobo. Adobong sitaw. At tayo'y kakain na. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Mega mega love shout out nga pala sa inyo lahat dyan. Ayan, oh. Ready to rumble na naman. Mapapasarap na naman ang kain ng Kuya Pipoy. Ayan, oh, mga idol. At nag meron din tayong kilawin mga idol. Ito. Ayan mga idol ang ating kilawing hipon, no. Sarap na pulutan ng ating kilawin. Hello mga idol, at tayo na munang kumain ng ating tanghalian mga idol. Ito ang ating kilawin na hipon, no, mga idol, no. At meron din tayong adobo sitaw. Ayan mga idol. At tayo kumain na. Tara na, let's G. Kain na na. Kaya ako nakahubad mga idol, sobrang init dito ngayon. Ayan, kain po tayo mga idol. Ito ang yummy kilawin na hipon mga idol, oh. Partner, sitaw. Sarap po, kain po tayo mga idol. Lagyan natin siya ng baboy mga idol. Saka hipon. Itong adobong sitaw natin.
Po, kain po tayo mga idol. Oh.
Anghang, daddy.
Yummy, yummy. Isang sili lang nilagay ko dyan.
Ito, baby.
Kinilaw na hipon mga idol. Oh. Mmm, yummy. Hanggang dito na lang mga idol. Paalam na muna. Bye-bye. Please like and subscribe, Kuya Pipoy Official. Ayan. Sa reels naman natin mga idol, Pipoy De Jesus lang. Paki-follow na rin po and then paki-like and share. Ayan, thank you, thank you po. Mega mega love shout out po sa inyo lahat dyan. Bye-bye.